Oh, good morning mga kapakners. Shut up! Tayo ay mamandaw po ng patanga. Inagahan natin at may gawa tayo. <laughs> Si mga kalumapot kasi hindi natin kasama at nag-spray kasi busy si Girard ang ating kasama niya. Sana may dala kang gulong.
Hey! Meron.
Ah, kala ko wala eh.
Handa tayo niyan.
Baka tayo makahuli ng sawa. <laughs> Hindi, mga kaloy nag-spray. Si Girard ang ating kasama. Sana binas aray. Si mga kaloy binas ay. Pag mas maraming huli ngayon siya, ay di mas binas aray.
Mas marami na ito.
Oh, ba't di ni nagsuot ang mga warante?
Diyan nga sa titira.
Ito may bala asan?
Diyan ang kuryente. Ikot, diyan nga.
Di na yan, di na. Muna mga kapakners si Girard ng karabaw niya. Ayan. Wala nang hakotin eh. Kaya alam-alam na lang. Ang ganda ng talian oh. <laughs> Ang ganda ng talian. Kahit lang kalabaw. Kagandang talian. Hindi natin alam. Ha? <laughs> Ganyan lang mag-alam. Iniisod lang ng kaunti ang paltak. Bulahuyan mga kapakners eh. Ngayon matigas-tigas na. Yan o. Nasa kaya ang paltak na on? Doon na yan. Doon na daw yun. So tayo pupunta na sa ating apan tawin.
A few moments later.
So dito na tayo sa ating patanga. Ayun o.
Moment of truth.
Ayan. Ayan o.
Anong balita?
Maga natin naman daw po. Ano?
Ang dami pang itik, walang tao.
Ano? Meron pa kaya? Meron kaya? Sana meron.
Meron kaya?
Oh, oh. Okay.
Dito, dito. Cameraman muna tayo for today's video.
Ano dyan? Ayan. Kasi tayo sa... Ay, ako! Ano kaya yan?
Nasaan na ka? Ay.
Sana ibinas tayo mga kapatid.
Swiss.
Oh, ayun po. Naku. Sana meron po.
Swiss.
Dito din na natin nalagay.
Ibabalik lang uli. Oh, ginagalaw sa loob.
Oh, waray na nga. Madami ito mga kapakners.
Oh, habi sa'yo eh.
Sureball na to.
<clears throat>
Mga kapakners.
Yan na. Yan na. Ito na. Ito na. Ito na. Nasa bulsa.
May ba't isang din eh? Isang din mga kapakners. Oh.
<laughs> Laki na.
Nandun sa lahat ng ano.
Nasa bulsa lahat.
Nasa bulsa lahat.
<laughs> Ay, mga good size din oh. Ayun, tali pa rin. Oh ba? Hindi na lugi. <laughs> Yan ang huli. May 1 kilo yan.
Go.
Ang ganda no, isang hugis.
Ayos na mga kapakners. Ay si ang video tira.
Abay, oo. Hindi ko nakita. Yan.
Ayos na mga kapakners. Solve na naman ang ating ulam na rin. Go. Ang ating daily vlog, ang ating patanga. Ang galit lahat nasa bulsa mga kapakners.
Huli.
Oh.
Dadamputin na lang, ano. Ayos nga magtaan din eh.
Oh.
Oh, naku, pulahan din eh.
Good size na.
Daigang naman, bes.
Oh, daig.
<laughs> Bago pirito lahat. Sausaw sa tuyo. May asin.
Ang balak natin mga kapakners ay mag-supply ng tilapia sa buong Mindoro.
No? <laughs>
<laughs>
Hindi nila ang galing sa kanalar eh. Ang tilapia. <coughs>
Nung kami naman daw na sinundan ay may huli ng alimango.
Hello. <laughs>
Hero.
Huli pati alimango. Sa pambis pahirapan pa mahuli ang ganyang karami. <laughs>
Ang hirap pagpadawi.
Sa patanga, walang kawala.
Wala.
Oh. Ayos na. Sure na ang pang-ulam.
Sure na ang pang-ulam nito mga kapakners.
Yan. Yung isa pa, tibok.
Ano natin ito?
Ayun, naraglag na. Ah, dalawa. <coughs>
Wow, mga kapakners.
Ayos na. Yan ang ating huli, mga kapakners. Aba, 1 kiluhin nga. Oh. Ah, ang dami re. Ibabalik. <coughs>
Mga kapakners, ganito lalak na raw. Basic lang. Dahil doon sa ibang nagkakon ay ano eh.
Kawayan lang, ano.
May padlock ay sinisira yung kanilang patanga.
Sinususian.
Oo, yung garne.
<laughs>
Ay ngayon, nung napandaw, sinisira.
Oo nga, no.
Hindi makuha eh, kung mahal buksan, hindi ano. Dito na lang uli natin lalagay mga kapakners. Ayusin lang uli natin.
Iyo. Buti mababa.
<coughs> Yo. Sigong-sigo yan oh. Pailang araw na, patatlo na. Pang 3 days of harvest. <coughs>
Galing din kasing gumawa ng patanga natin mga kapakners eh.
Yan na, veterano.
Veterans.
Ang veterano. Yun oh. Sabay taklob. Para hindi halata.
Ayusin lang natin. Bukas na ulit ang pandaw na rin mga kapakners.
Bukas na uli ng umaga. Mag-harvest.
Bukas na ulit ang garbage ng patanga. Ang isda.
Yun. <laughs> Pero puro manok pala ang huli sa panaginip mo.
Oh, puro manok.
<laughs> Puro manok. Uy. Oh, sarapan. Tataba pa. Maganda at nahabog ng itik.
Ayos na, patay na.
Hindi pa. Patay na.
Dating huli natin.
Ayos.
Ayun.
<laughs> Matataba ay.
Tama na. Uwi na tayo.
Uwi na.
Ayun.
Bukas ulit.
Uwi naman tayo mga kapakners. Na kami dalawa ni Gerard, may solve na ang aming pangulam mga kapakners. <laughs> Ang aming daily vlog. Daily pang ulam. <laughs> Tilapia mga kapakners.
Walang sawaan nito. Buenas ka.
Buenas. Thank you kay Lord at binigyan na naman tayo ng blessing.
Magandang pandaw.
Magandang pandaw. Nice lang uli natin mga kapakners yung patanga. <clears throat> Tomorrow na uli natin na
Makahuli ulit.
makahuli ulit. Ano? Iyaw. Hanggang dito lang mga kapakners sa ating video. Thank you kay Gerard at nakasama natin.
Ipakita mo ang uwian natin.
Sinamahan tayo ni Gerard. Yan. <laughs> Hanggang dito mga kapakners. Keep safe always. God bless. I love you.